Bakit kaya very controversial ang bunsong anak ng dating presidenteng si Rodrigo Roa Duterte na walang iba kundi si Kitty Duterte na biniro pa ng kanyang ating Vice President na si Sara Duterte dahil daw dapat makauwi ang kanilang ama dahil babantayan niya ito sa kanyang mga boyfriends. Ating kilalanin kung sino-sino na nga ba ang naging boyfriend ni Kitty Duterte. At for sure ay magugulat tayo dahil at the age of 14 ay may boyfriend na pala ito. Ating kilalanin. Sino nga ba? Si Kitty Duterte, ang kanyang totoong pangalan siya ay si Veronica Duterte. Siya ang bunsong anak ng dating presidenteng si Rodrigo Roa Duterte. Ipinanganak siya noong April 10, 2004 sa Pilipinas. At ang kanyang ina ay walang iba kundi si Honeylet Avicenna. Aware naman ng lahat na second family ang pamilya ni Kitty. Ang unang asawa ni Rodrigo Duterte ay walang iba kundi si Elizabeth Zimmerman, na isang flight attendant of German and American descent who traced her roots in Tuburan, Cebu. Nagkaroon ng tatlong anak ang dating presidente kay Elizabeth Zimmerman. Ang panganay ay walang iba kundi si Paolo o tinatawag siyang Pulong. Sumunod ay si Vice President Sara Duterte na tinawag siyang Inday Sara. At ang bunso ay si Sebastian na tinawag namang Baste. Kilala naman ang dating Pangulong Duterte na matinik sa babae. Kaya naging partner niya ay walang iba kundi si Honeylet at nagkaroon nga sila ng love child. Ito ay walang iba kundi si Veronica Duterte or tinatawag nilang Kitty. Makikita na very spoiled si Kitty sa kanyang mga magulang dahil nga siya ang bunsong anak ay talagang super close siya sa kanyang ama. Habang lumalaki si Kitty at nagdalaga ay dumarami ang kanyang tagahanga. At ito ay kanyang pinost sa kanyang Instagram account, ang kanyang first boyfriend. Unang ni-reveal ni Kitty Duterte ang kanyang first boyfriend or tinatawag nating puppy love ay sa kanyang Twitter account. At ang pangalan ng kanyang boyfriend ay walang iba kundi si Yuan. Nung time na yon, si Kitty ay nasa grade 9 pa lamang at nag-aaral siya sa Stella Maris Academy during that time.
Pero syempre, since bata pa si Kitty at Euan, ay walang forever sa kanilang dalawa. Parang puppy love lang ito. Until matagpuan naman ni Kitty ang kanyang next boyfriend. Ito ay walang iba kundi isang basketball player ng De La Salle University. Siya ay si Evan Neal. Makikita sa videong ito na very supportive si Kitty sa kanyang boyfriend na isang basketballista na si Evan nung manood ito sa La Salle University para sa laban ni Evan Neal. O diba, napaka-sweet nila kaya naman dinumog sila ng kanilang mga tagahanga. Ayon kay Kitty ay very supportive naman ang kanyang boyfriend sa kanyang mga plans din. Kaya naman makikita dito na kahit si President Duterte during the time ay boto kay Evan. Pero syempre, sabi nga nila, dahil sa kanilang mga edad, walang forever pa. May kanya-kanya kasi silang mga priorities. Pero sabi nga ni Kitty, ang importante ay naghiwalay naman sila ng maayos at naging magkaibigan pa rin. Ngayon, napapabalita na may bago na namang siyang boyfriend na apo daw ng walang iba kundi si Governor Singson. Pero nabulgar nga na may bagong boyfriend si Kitty. Dahil nung in-interview sila ng kanyang ating si Vice President Sara Duterte ay binulgar siya ni Vice President. Ang pinag-usapan daw nila kasama ang kanilang ama ay tungkol sa boyfriend ni Kitty.
I believe he's happy because Kitty and I were there, and then we talked about her boyfriend.
Panoorin kung anong sinabi niya. Diba nakakatuwa sila mag-ate? Talagang nahiya pa si Kitty sa binunyag ng kanyang ate.
Baby.
Ayon nga sa binulgar ni VP Sara na binibiro niya ang kanyang bunsong kapatid na gusto na nga daw umuwi ng kanyang ama para daw mabantayan niya si Kitty sa boyfriend nito. Sabay tawa lahat ng mga reporters. Ang rumored boyfriend ngayon ni Kitty Duterte ay walang iba kundi ang apo ni Chavit Singson. Walang iba kundi si Vic Singson. Pero parang kinukumpirma na nga nila na sila na ang magkarelasyon dahil kitang-kita naman na lagi silang magkasama at lagi rin silang magkasamang nagsiselfie sa kanilang Instagram accounts. Kaya naman ang speculations ng mga fans at mga supporters ni Kitty, for sure ay boyfriend niya na si Vic Singson kasi nga itinag niya pa ito sa kanyang selfie. Ito ang selfie kung saan nakatag si Vic Singson. Si Vic Singson ay grandson or apo ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
Ilang beses din silang namataan sa iba't ibang occasions. May nakakita rin sa kanila na nagpa-party sa Bonifacio Global City. Kaya naman ang tanong kung payag ba ang kanyang amang si former President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang bagong boyfriend na apo ni Chavit Singson? At nagbigay ba ng love advice sa kanya si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Alam naman natin na talagang baby ang turing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay Kitty kasi siya nga ang bunso. Kaya nga ang biro ng kanyang ateng si VP Sara ay, nako, kailangan daw ay makauwi na ang kanyang ama para mabantayan niya si Kitty sa boyfriend nito. Pero kinuwento nga rin ni Kitty na alam naman daw ng kanyang ama na may boyfriend siya. At nag-usap naman daw sila at nagbigay naman ng love advice ang kanyang ama. Siyempre nga lang nakakamiss dahil nga nandun nga si former president na nakakulong sa ICC. Pero ganun pa man, at least ay naging honest naman si Kitty sa kanyang love life sa kanyang ama. And hoping nga sana na itong apo ni Chavit Singson na si Vic Singson ang maging forever na ni Kitty. Dahil Instagram official na nga ang relationship nitong si Kitty Duterte at Vic Singson, ay mukhang approve naman yata si former president dahil nga nagpaalam si Kitty sa kanyang ama na may boyfriend na siya, kung saan nga ay binulgar nga rin ng kanyang kapatid na si VP Sara. Sana nga lamang ay sila na talaga ang nakatadhana sa isa't isa. Ito ang ating abangan. Bye!